Naisip ko lang, noong nasa Canaan sila Abraham, pinangako sa kanya ng Diyos na ibibigay sa kanya yung buong lupa na yun. Then after ng promise ng Lord, nagkaroon ng severe famine. Then anong ginawa ni Abraham noong may famine? Dumiskarte siya on his own. Hindi siya nagpray, hindi siya kumonsult kay Lord. Umalis siya sa lupang pinangako mismo ng Diyos sa kanya at nag-decide siya on his own na pumunta doon sa Egypt. Anong nangyari? Consequence. Napilitan patuloy silang magsinungaling sa Pharaoh na nag-result na kinuha pa yung asawa niya. What if yung famine pala na yun ay test of faith lang kay Abraham? Kaya pag may pinanghahawakan po tayo na pangako na galing sa Diyos, expect po natin na itetest din yung pananampalataya natin. Anong sabi sa Hebrews chapter eleven verse six? And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him.